Mga kaibigan, kasi po tag-ulan o na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado Magandang umaga mga kaibigan. Isang masayang araw sa inyong lahat. Sa pagkakataong ito ay nag-aani tayo sa mga natutuyo ng bunga ng ating munggo. Kasi po yung pag-harvest natin dito ay dahan-dahan. Yung naunang nahinog o natuyo, yun ang una nating inaani. Mga kaibigan, yung pag-aani ng munggo, kailangan umaga para hindi mahuhulog yung kanya mga buto. No, kasi pag mainit na ang araw, mabibiak yon, mahuhulog yung mga buto. So mga kaibigan, ito yung natataniman natin sa nakaraang buwan. Medyo nahuli tayo ng konti kasi po matagal tayo nakapag-ani ng ating palay. Maganda yung nagtatanim tayo o maaga tayo nakapag second cropping kasi po para maaga po tayo makatanim ng munggo. So hindi po tayo maabutan ng tagulan. Ngayon po mga kaibigan, sa kinabukasan ay aruhin na ito, no? Yung mga nahuhuli, hindi na po makapakinabangan. Pero yung pong mga dahon at lahat ng parte ng munggo ay magiging ano po ito, green manuring o magiging pataba sa ating palayan. Yun na po ang kagandahan sa pagtatanim ng munggo. Nagpapataba tayo sa ating lupa, sa ating palayan. So maganda pag lahat-lahat natataniman na to. So kakaunti na lang ang ilalagay nating pataba. So dito na tayo sa proseso sa paggawa ng sa pag-process sa buto ng munggo. Pagkatapos na itong makapag-ani, ibibilad natin ito. Ibilad natin ito hanggang sa matutuyo. At kusang mabibiak yung kanyang balat, no? Kusang mabiak at gigiikin na lang natin, no? Madali na, gigiikin na lang. At saka Tatahipan, no? So pagkatapos, yun na po, maghiwalay na po yung mga balat at saka yung mga buto. At saka pagkatapos, ipapatuyo natin o ibibilad ng araw. O hanggang 100% na po ang kanyang pagkatuyo. Pwede na po nating ibenta o itago ang naani nating buto ng munggo. So mga kaibigan, madali lang po, no? Madali lang ang pag-process o paghanda sa magiging finished product sa ating munggo. So yung lahat ng area ito, ito na lang po, no? Yung pinakahuling pag-aani natin. No, yung pahuling pag-aani natin kasi po panahon na ng tag-ulan. O kailangan na po nga ihanda na po natin ang lupa para po sa pag tatanim ng palay. So yun na po, yung buong area, ano po ito? Traktor rin, no? Padadaanan ito ng traktor. O, para magiging malinis o mahanda na po, no? Lalabas na po ang mga putik. So yung mga damo at saka yung mga parte ng munggo ay magiging mahalo na po sa lupa, no? Para magiging organic na pataba. So mga kaibigan, yung pagtatanim natin ng munggo ay magandang paraan para po magkaroon tayo ng dagdag kita sa ating pagsasaka at yun na po magiging organic na organikong pataba sa ating lupa. So mga kaibigan, sana po sa ating maiksing oras ng pagtalakay na paano po ang ano po ang magiging pakinabang natin sa ating pagtatanim ng munggo. Ang pakinabang po ay dagdag kita at saka pataba. Pataba ng ating palay. At yun na po, yung palay natin, maganda yung pagtubo at hindi na po tayo nangangailangan ng maraming commercial fertilizer. So hanggang dyan na lang, yan na lang po dito, mga kaibigan. Hanggang dyan na lang po. At sana ay subaybayan nyo ang aking YouTube channel at huwag niyong kalimutan na mag-share, oh, mag-share sa ating mga kamagsasaka para po makaparte tayo ng impormasyon. At saka mag-comments kayo at mag-likes. At pagtiyagaan nyo lang na panoorin ang mga advertisement para po makatulong kayo sa pagpalago ng aking YouTube channel at magkaroon tayo ng dagdag kita sa ating revenue income. Hanggang dyan lang po, maraming salamat at masayang umaga sa inyong lahat.